Maaari umanong maisakatuparan ang pakipagkasundo ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga Duterte kung pauuwiin si dating Pangulong Rodrigo Duterte mula naman sa The Netherlands. Ito ang sinabi ni Senator Bong Go at sa ganitong paraan ay maipapakita umano ni Pangulong Marcos ang kanyang sinseridad.
Ako po'y nakikiusap, kung sincere ka, ibalik mo muna si Tatay Digong dito. Kung kaya mong ipadala ng 14 na oras si Tatay Digong, kaya mo rin ipauwi rito sa lalong madaling panahon.
Tinig po ni Senator Bong Go, paliwanag naman ng Malacanang, walang kaakibat na kondisyon ang panawagan ng Pangulo para sa reconciliation. Sinabi pa ng Palasyo na hindi lalabag sa batas si Pangulong Marcos para lang sa naturang usapin.
Mas maganda kung lahat ng tao ay makakasundo niya para po sa taumbayan, para magkaroon na po ng tuloy-tuloy na pagtatrabaho para sa bansa. So wag nating isentro ang open for reconciliation sa mga Duterte. Hindi po gagawin ng Pangulo na lumabag sa batas para lamang sa isang rekonsilyasyon.
Tinig po ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro.